Wala sa lugar ang pagmamaldita mo. Angelika Panganiban may say sa pagmamaldita ni Julia Barreto sa kaibigan na si Kim Chiu. Awayin niyo na ang iba, huwag lang ang mga bestie ni Miss Angge. Kilala niyo siya bilang prangka na tao at walang preno ang bibig. Diyan siya mas kilala, mabait ngunit huwag gagalitin. Masyadong mabait si Kim Chiu kaya ang kaibigan ang kumikilos. Pinagmulan ng isyu nito ay ang paulit-ulit na pagbabanggit ni Gerald Anderson sa pangalan ni Kim Chiu na ikinaselos nito ni Julia Barreto. Imbes na magalit si Julia kay Gerald Anderson, itong ex ang pinagbuntungan ng galit kahit wala itong kinalaman rito. Ito nga ang ilang samot-saring komento. Ang hilig sa away niya ni Julia. Obvious naman na mata pobre, manang-mana sa mga angkan. Mahilig makipag-away sa publiko. Basta kapag Barreto, maldita ang unang papasok sa isip ng mga tao. Ayon pa sa isang komento, oo nga, kumalat yan na nagkakasalubong o nagkasalubong daw sa estudyo, yung dalawa. Tapos dahil friendly si Kim Chiu, bumati ito at ang lapad ng ngiti. Kahit nga inirapan siya, dinaan pa rin sa pagngiti. Ang daming nakakita pero deadma na lang. Napahiya daw talaga ng husto si Kim Chiu. Pero ang totoo, si Julia ang nakakahiya. Wala namang ginagawa sa kanya si Kimmy. Bakit sa kanya nagagalit? Anong ipinaglalaban nito? Maging kayo ba ay nagagaliiti din sa galit kay Julia Barreto? Maging kay Gerald Anderson din? Anong sa inyo rito sa panibagong update?